Dalawa pang Filipino workers mula sa Liberia ang naka-quarantine ngayon sa Cebu kaugnay ng Ebola virus. Ito ang balita ni Naomi Sorionosos.
Anumang oras bukas, inaasahang lalabas na ang 62-year-old na overseas Filipino worker na sumailalim sa 21 araw na mandatory quarantine sa pasilidad ng Department of Health dito sa Cebu. Ang hindi pinangalanang OFW ay galing sa Sierra Leone at isinailalim sa 20-day quarantine protocol ng Department of Health.
Once released, he'll be given a certificate of clearance from the doctors sa Bureau of Quarantine na he does not have Ebola virus.
Dalawa pang Filipino worker mula naman sa Liberia ang naka-quarantine din ngayon upang obserbahan kaugnay ng Ebola virus. Ayon sa DOH, ang dalawa ay nagtatrabaho bilang accountant sa Liberia. Dumating sila sa Pilipinas noong December 16 sa pamamagitan ng connecting flights sa Morocco, Dubai, Kuala Lumpur patungong Mactan. Bagamat walang sintomas ng nakamamatay na sakit, kailangan silang i-quarantine upang masiguro na hindi carrier ng Ebola virus. Tatagal ang pananatili nila sa ospital hanggang sa unang linggo ng Enero ng susunod na taon. At gaya ng naunang OFW, papayagan rin sila ng DOH na madalaw at makausap ng kanilang kaanak o kaibigan sa kondisyong nakasuot ng facial mask at may layong 1 metro kapag mag-uusap. Nilinaw naman ng DOH na hindi nila pinapayagan na dumalaw ang mga bata maging ang matatanda.
We discourage young children and elderly because they are more prone. It's not only to Ebola, no? To other infection. Yung travel pa sila.
Ayon sa DOH, sa 700 mga OFW sa Pilipinas na nasa Ebola-affected countries, nasa 13 hanggang sa 14 na lamang ang taga Central Visayas at hindi pa umuwi ng bansa. Mula dito sa Cebu, Naomi Sorianosos, UNTV News Worldwide.